Hello everyone, I'm here again. Welcome to my YouTube channel again. Our vlog for today is, this is it. Ayan guys, I just wanna share this guys. Pupunta tayo guys dito sa likod ng bahay ni mother-in-law ng mga farm guys. Kaya I just wanna share this guys. Samahan nyo kami hanggang dulo guys. Ano lang tayo, saglit lang dito guys. Kasi masikat yung araw guys. Niyaya ko si Padi maglakad-lakad kami dito sa likod ng mga bahay dito. Dito sa may bandang bahay ni mother-in-law. Ayan, dito guys ang farm dito sa likod. Ayan, maglakad-lakad tayo dito guys. Samahan nyo kami. Ayan, nakikita nyo ba to guys na brown na to, mga flowers? Ayan, ano yan, hindi sila naglalaglagan kahit malakas yung hangin. Matagal silang, mamaya mami pipitas tayo niyan guys kasi ilalagay natin sa flower vase. Flower vase, yes, pwede yan ilagay sa flower vase guys. Kasi hindi siya naglalaglagan, maganda siya. Maganda siya. Yung iba nga niya nilalagay ng kulay eh. Ayan. Ayan my guys. Ayan guys, may nakita pala kami nitong kawawa naman yung fox na siya, namatay siya. Hindi ko alam kung paano siya namatay guys. Baka gutom na, sobrang cold. At ito guys, yung aso, ayan oh, may aso dito guys sa likod. Lumapit sa amin. Hindi siya natakot sa tao. Ang bait niya, lumapit siya sa amin. Ayan guys, yung nakikita niyo mga bahay na yan. Ayan, dyan sa nakaline dyan yung bahay ni mother-in-law. Ayan, dito kami sa likod. Ito yung farm. Ayun na yung aso. Uwi na siya. Uwi na siya. Ayan, maglakad-lakad na tayo dito. Super lamig pala dito guys. Akala ko masikat yung araw, hindi malamig. Mas malamig pala dito guys kasi walang nakaharang. Walang nakaharang na mga bahay o kahoy. Kaya mas malamig pala dito. My God, nanginginig-nginig na ako guys sa super lamig. Ano guys, yung mga mata ko, ano siya. Lumuluha yung mata ko sa lamig guys, saka yung ilong ko, charot. <laughs> Super lamig guys, wala, ganito pala wag lang walang nakaharang, wala man lang mga kahoy o bahay, walang nakaharang, talagang live yung lamig tsaka yung hangin. Tingnan niyo yung araw, sikat na sikat yung araw guys, pero grabing super lamig, my goodness, akala ko. Sabi ko magpasikat kami ng araw kasi sikat na sikat yung araw. Tirik na tirik ang araw. Kaya maglakad-lakad kami dito sa sa farm. Ayan, ito palang farm na to guys. Ito yung mga tinatanim dyan. Ayan, nilamig na ako guys. Di ko na kaya. Kailangan ko na mag-gloves. Ayan, ito pala guys na mga yung lupa na yan na malinis. Tinatanim dyan yung mga yung ginagawang bread. Ayan, maglakad-lakad tayo.
Maglakad-lakad lang tayo kasi masikat yung araw. Gusto ko kasi masikatan ng araw, guys. Masarap masikatan ng araw pero ano, super lamig siya. Grabe. Wala nakaharang dito. Grabe, kaya niyan pala kalamig ang ano, pag live na live, walang nakaharang. Tingnan niyo yung araw, guys, ang ganda, napaka ano, sikat ng araw. Ayun, doon kami galing kanina, guys. Ayan, yung isang anong buong haba yan ng mga bahay na yan hanggang doon sa dulo. Kasi city na yan, guys, eh. Yung sa doon sa ano na yan. Ayan, guys, sabi ko kay Padi magpitas na siya. Magpitas siya, guys. Mag-ano, kasi ilalagay namin sa flower vase. Ang ganda niya, guys. Hindi siya naglalaglagan. Ang ganda niya. Naakit ako. Naaakit-akit. Alam niyo na ba, guys? Ilalagay ko yan sa ano, flower vase. Kaya magpitas si Padi. Magpitas siya. Kita nyo, guys, mahangin-hangin siya. Oh. Nakikita nyo, mahangin siya. Kaya ano, super lamig. Super lamig. Kaya hindi ko na kinaya. Kailangan ko na mag-gloves. Buti na lang nagdala ko ng gloves. Akala ko hindi masyadong malamig dito. Grabe, super lamig pala. My goodness, yung ano, yung ilong ko. Lumuluha na yung ilong ko, guys, pati yung mga mata ko. Charot! Yung mata ko lumuluha na sa lamig. Tapos yung ilong ko pa. Ang lamig-lamig, ang lamig-lamig. Ayan, sige lang pitas ni Padi. Sige lang, nag-enjoy sa pagpitas. Sabi ko, ano lang, yung maganda-ganda ang piliin niya. Yung medyo makapal. Makapal. Ayan, ang lawak dito, guys. Ang lawak hanggang doon sa dulo. Lahat na yan farm hanggang doon sa dulo, guys. Lahat na yan park. Park. Charot! Lahat na yan farm. Hanggang doon sa dulo, yung mga pinagtataniman ng mga ano. Yung karugtong nito, guys, yung tinataniman ng mga ano, sunflower. Doon hanggang dulo, lahat na yan ano, mga farm. Farm, farm. Lahat na yan mga taniman, mga fruits. Di na kasi kami pumunta doon sa dulo, guys, kasi ano, super lamig, di ko na kinaya. Actually, may mga prutas doon, guys, mga apple, etc. Mga fruits doon sa banda doon sa unahan. Sabi ko, balik na tayo. Magbalik na tayo, guys, kasi ano, di ko na kaya. Ang lamig-lamig na. Nanginginig-ginig na ako sa lamig. Tapos yung ano, mga mata ko, wala, ano, luha-luha na yung ilong ko. No, ano na, kulang yung tissue yung dala ko. Charot. Basa na yung tissue ko, guys, sa super lamig sa ilong ko. Grabe, ang lamig-lamig dito. Kaya balik na tayo, guys. Thank you, thank you very much, guys, for watching. Shout out sa inyong lahat, sa lahat ng mga nanonood, ng mga viewers ko, subscribers, sa lahat-lahat. Thank you, thank you very much sa walang sa pagsawang pag-support sa aking YouTube channel. Thank you, thank you very much. At hindi rin ako magsasawa mag-support sa inyong YouTube channel. Thank you, thank you very much. I love you guys. Sana nandiyan pa rin kayo. Samahan nyo kami hanggang dulo. Ito lang muna ang ating vlog for today, guys. Ayan.
Kita nyo guys yung aking mga mata, lang lumuluha ng aking mga mata guys. My goodness. Super lamig. Ayan. Thank you, thank you very much guys for always support my YouTube channel. I love you guys. Sa walang sawang pag-support sa aking YouTube channel. Sa mga new subscriber ko, thank you, thank you very much sa pag-support nyo sa akin. At hindi rin ako magsasawa mag-support sa inyo. Lahat ng mga nakasupport sa akin, hindi ako magsasawa mag-support sa inyo. Thank you, thank you very much. I love you guys. Stay safe everyone and God bless. Ayan, nagpitas siya ulit guys eh, pwede kasi dagdagan niya yung ano, pinitas niya kanina. Dagdagan niya kasi kaunti lang yung ano maganda doon, kaya dito kami, dito siya nagpitas na kasi marami mapipili ano. Kasi ano makapal siya, madami. Madami. Kita nyo guys, ang lamig. Ayun yung mahangin, oh. Hinahangin niya yung mga ano. Hinahangin niya yung mga flowers. Flowers ba to? Charot. Yun na yun. Ayan oh. Ang ganda niyang tingnan. Ang ganda niyang pagmasdan. Ang lakas ng hangin, ang lamig. Kay grabe. OMG. Ayan na guys, lakad na kami. Lakad-lakad lang muna tayo. Hanggang doon sa may unahan. Tapos uwi na tayo. Thank you, thank you very much guys. I love you guys. OMG. Ayun guys, nakikita niyo yung ano doon sa dulo. Ayun yung kamay ko nanginginig na guys sa lamig. Malamig dito kasi walang nakaharang. Nakaharang, malamig. Thank you very much guys. Ayan guys, ito na guys yung ano flower vase, yung pinitas namin, pinitas ni Padi. Ayan, ang ganda niya, di ba guys? Super ganda. Ang iba niya nilalagyan ng kulay. Kaso yan na ganyan na gusto mo. Simple lang. Ayan, ang ganda niya. Thank you very much guys for watching. See you next video. Bye!